Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinagtatawanan na nga po ni Draymond Green, si Rudy Gobert. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posibleng pag-trade na lang ng Los Angeles Lakers kay LeBron James. Since nga po mga katrops, wala pa ni isa mang kupunan sa history ng NBA ang nakapag-comeback mula sa pagkakabaon mula 0-3, ay mukhang tapos na nga na po talaga ang kampanya ng Minnesota Timberwolves matapos silang matalo ng Dallas Mavericks ngayong araw sa kanilang Game 3. At isa nga po sa mga sinisisi ngayon na player sa kanilang sunod-sunod na pagkatalo ay walang iba kundi ang kanilang center at ang Defensive Player of the Year na si Rudy Gobert. Yes, hindi man lang nga po nito kayang sabayan ang dalawang big man ng Dallas Mavericks na sina Dereck Lively II at maging si Daniel Gafford. Sa kabila nga po ng kanyang tangkad ay hindi rin naman nga po niya napipigilan ang mga ginagawang pick and roll plays ng Mavericks na siyang rason bakit madali lamang nga po siyang naieskoran sa ilalim ng basket. Kaya dahil nga po sa napakalamya nitong laro ay pinagbabatikos at pinagtatawanan na nga po siya ngayon na Draymond Green. Gayong wala nga na pong kwenta ang nakuha nga po nitong award na Defensive Player of the Year. Gayong parati lamang nga po siyang ginagawang pagkain ng MVP na si Nikola Jokic at maging ng mga role players ng Dallas Mavericks. Kaya mukhang kailangan na nga po talagang ibalik ito ni Gobert sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibleng pag-trade na lang ng Los Angeles Lakers kay LeBron James. Kasunod lamang nga po mga katrops ng paglabas ng balita na tatanggihan nga na po ni LeBron James ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers ngayong offseason, ay iba't ibang mga koponan na nga po ang nabanggit na posibleng kumuha sa kanya, kagaya na lamang ng Miami Heat, Golden State Warriors, at maging ng Philadelphia 76ers na interesado nga na po na tandem si LeBron James kina Joel Embiid at Tyrese Maxey. Pero ayon nga po sa ilang mga fans, hindi rin naman nga na po dapat pumayag ang Los Angeles Lakers na umalis si LeBron James sa kanilang team nang wala silang nakukuhang kapalit nito. Kaya dapat nga na po ay gamitin na lamang nila siya sa isang sign and trade deal upang sa ganon ay makakuha sila dito ng mas magagaling na player na ipangpapalit nila sa kanya. Ngunit paalala ko lang mga katrops, hindi rin naman nga po pwedeng i-trade ng Lakers si LeBron James since isa rin naman nga po itong ganap na unrestricted free agent ngayong offseason. Meaning wala rin naman nga po siyang kontrata sa kanilang team kaya pwedeng pwede nga po siyang lumipat ng ibang kupunan na kanyang mapipili at magugustuhan na sunod na paglalaroan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, SPORTS REACT PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.